Nagte-trending na halo-halo na yung mismong yelo pa lang eh may flavor na meron na rin pala sa Pasay. Yung yelo nila merong ube, mangga o sweet corn flavor depende sa order mo. Panalong panalo nga ito dahil nag-uumapaw nga sa mga sahog tapos may ice cream, cheese at leche flan pa on top, san ka pa? Ito nga yung haro-haro na naispatan natin sa labas lang mismo ng Victory Pasay Mall main entrance. Dito lang yan sa labas ng LRT Libertad Station kaya napakadali lang maispatan. Open nga sila dito daily from 9 a.m. to 9 p.m. para sa halo-halo cravings mo. Ito nga pala yung kanilang menu, i-post nyo na lang itong video mga tol. Meron silang overload ube haro, machisi haro, special haro, at cheesy mango haro. Bukod nga sa kanilang mga halo-halo ay meron din sila ditong buchi na may flavors na ube cheese at mango cheese. At meron din sila ritong lumpia na ube cheese at mango cheese din ang flavor na perfect ipare sa kanilang mga halo-halo dito. Grabe, kahit magpapasko na sobrang init pa rin ngayon, pawis na pawis na ako kaya wag na natin patagalin pa, itry na natin yan.
Yon mga tol, nandito nga tayo sa Victory Pasay Mall. Dito lang yan, pagbaba lang ng LRT Libertad Station. Yun, at itatry natin dito mga tol yung nagte-trending na haro-haro. Ayan mga tol, oh. Try natin una yung kanilang machisi haro. Ayan, natunaw na ang init kasi ngayon, kaya ito napasugod tayo dito sa haro-haro. Ayan, oh, may leche flan sa ibabaw. Grabe, sobrang cheesy niya ito. Ang dami niyang sahog mga tol. Eh. Grabe, panalo ah. Yung ice pa lang niya may flavor na. Ito naman try natin mga tol yung kanilang overload ube haro. Yan. Yan, meron siyang ube sa ibabaw. Yan, oh. May ice cream kaso natunaw na, ang init kasi. Try natin yung ube. Ang sarap ng ube ah. Grabe dami sahog nito. Sulit siya sa presyo niya. Ayan oh. Ayan oh. Pawis na ako. Grabe, ang init. Try naman natin yung kanilang cheesy mango haro. Ayan, oh, mayroong mango ice cream sa ibabaw naman to. Ayan, cheesy mango siya. Uy, lasang-lasa yung ano ah, mango ah. Then, nandoon pa rin yung cheese. Tunaw na tunaw na yung ano, mga ice cream.
Lasang-lasa yung mangga. Tsaka napaka-creamy ng mga halo-halo nila dito ah. Tapos yung ano, yung sweetness niya, hindi siya ganun katamis, saktong-sakto lang. Maganda kasi dito yung ano, yung kanilang ice na gamit. Nandoon na rin yung mga flavors din. Ay, sa mahilig sa mangga, para sa inyo tong ano, cheesy mango haro. Sarap din. Then ito naman yung last natin itatry na kanilang halo-halo dito. Special haro, yung ice niya magkaiba. Dalawa. Ube, tsaka sweet corn na ice. Ayun, oh. Dami, dami sahog nito, oh. Sarap, oh. Nalo.
At syempre, tinikman din natin yung kanilang mga buchi. Ang pinaka nagustuhan ko dito ay yung mango and cheese buchi. Mainit-init pa nila sineserve ito at yung cheese medyo natutunaw pa. At syempre, yung kanilang lumpia na malutong at mainit-init din nilang sineserve. Sa kanilang lumpia naman ay nasarapan ako sa ube cheese, panalong panalo, solve na solve. Kaya naman sa mga taga-Pasay dyan at sa mga gustong matikman ng creamy, cheesy at overload na halo-halo, maging yung buchi at lumpia nila ay itry nyo na dito sa Haro Haro Victory Pasay Mall. For online orders naman ay meron silang Food Panda. Open nga rin pala ang Haro Haro para sa mga gustong mag-franchise. Mag-message lang sa kanilang Facebook page, Haro Haro Main. At dahil dyan, itong Haro Haro ay talaga namang goods na goods.